Hi!
Hi! We are Calista!
Calista!
It's been a while, everyone! Dahil lagi nyo na lang napapanood ay Watch Me Vroom Vlog. Ngayon naman ay maglalaro tayo ng game na sobrang bago, hindi nyo pa ito alam.
Yes.
Yes. Pero 2025 version to ng ano natin, ng mga nilalaro natin games before.
Yes. Okay.
Ito ay ang Sino ang Pinaka?
Sino ang pinaka?
Yes. Nagawa na natin to dati ng 6 pa tayo.
Anim pa tayo, naging lima.
5.
5?
And now, four.
Naging 4? 4.
Siya pa din.
Siya lagi nagluluto, siya lagi laman ng kusina.
Masipag, oo.
Yes.
Anim pa lang kami, siya na nagluluto. So hanggang 2025, siya pa rin ang tagluto.
L?
Ako pa ba?
Yes.
Pwede ba?
Parang lahat kasi
Feeling, oh,
Feel ko lahat.
nag-ano.
feeling ko kasi nag-ano yung mga fashion sense ng bawat isa.
Bawat isa. Lahat na lang kami. All of us.
Yes.
Pwede.
Ako pa din.
Minsan ikaw. Oo, kayong dalawa.
Depende eh. Depende sa content. Sa content.
Content tayo.
Yes.
Ngayon?
Silang dalawang nasa taas.
Ay ako!
<laughs> Ay!
Lately, ako.
Huh? Hindi!
Oo.
Feel ko nga si Jel.
Give ko sa'yo. Ngayon 2025, girl.
Oo.
It's the, ano.
Parang nagiging tita na ako. Nauubos na yung battery ko.
Whoa. Social but.
Ito.
Ito.
Pag nagtatampo kasi siya halata.
Bakit ba? Ah, oo, siya. Halata siya.
Tinanong pinaka, sinong pinaka?
Siya halata.
<laughs>
Kaya mas ikaw kasi ikaw yung laging halata.
Eh.
Yay!
Nag-aaway na sila.
Hindi pera halata.
Away, away. Oh, sa anong bagay?
Siya pa din.
In terms of horror, horror movies, siya.
Ikaw, sa horror.
Hindi talaga, hindi talaga.
Sa ghost.
Sa
Hindi.
Sa mga horror movies.
horror movie.
Oo, siya. Pero kung like,
Oh. Ikaw ang <laughs> pinakamatatakutin. Oh, siya, di ba?
excuse me. Pero guys, alam nyo, nagkakaayaan kasi kami mag-horror movie, manood sa cinema. Tapos siya lang ayaw. So, at the end, hindi kami matutuloy. Dahil sa kanya.
Bakit sinasabi ko naman na manood kayo?
Away,
Oh.
Maganda nga kompleto tayo.
away.
Away, away,
Ay, away.
Tutulugan ko lang yung sine.
away.
Ako?
Parang wait lang.
Parang si
Parang it's too late.
Ito, ako. Lee?
Eto, to.
Ako, lately.
Oo.
Denise. Siya.
Ay, oo.
Ewan ko, baka sa horror.
Halo-halong emosyon na, hindi lang emotional na naiyak.
Ah, like, iyak na.
Oo.
Oo.
Ala, ba't ako?
Ikaw!
Ala, ikaw din.
Ah!
Hindi ako.
Eto.
Ikaw lang nakakapikon sa akin, pero ikaw talaga mismo ikaw.
Okay, may ano, pinanggagalingan yung pagkapikon ko kasi.
Explanation. Oo.
Pero hindi ako yung ano na maliit na bagay na napipikon agad ah.
Ah, depende.
Pero wala namang sobrang pikon sa amin na yung kahit maliit na bagay.
Oo. Oo, wala.
3, 2, 1!
O, di ba?
Eh!
Hindi pa tapos yung ano, <laughs> yung tanong.
Obvious ba?
Ako po.
Or basta minsan, kunyari, nakaganto lang, tapos biglang tatawa, tawa bigla na walang dahilan.
Para pag may
Kunwari may mga ano, oo.
Or may naisip siya.
Kunwari parang, ay, may meeting nga, natatawa ako.
Oo.
Oh, may meeting.
Hindi niya siniseryoso. Partida naiiyak na siya ng parang, lahat tayo kalmado.
Wow.
Unang
Kung sino.
Wow.
magpapanik.
Siya. Feel ko siya. Kasi siya yung ano, gusto niya agad may action. Kunyari, kapag may nangyari sa amin, dapat to the rescue siya agad.
Rescuer.
Yes.
Wonder Pets.
100%.
Ano ba?
Feel ko si
Overthinker.
Si Dane, si Dane.
Dane. Oo, si Dane.
Ako.
Dane. Siya yung biglang tatahimik.
Kasi,
Wala pang nangyayari, naisip ko na.
Yeah.
Totoo, totoo.
final destination.
May prediction siya, guys.
Oo.
Siya din.
Mm.
Siya talaga.
Oo, ako. Oo.
Kunwari kakausapin mo siya, tapos biglang malilingap lang ng
Tapos siya din.
<laughs>
ano eh, kung ano na yung inasikaso.
Or pag may hihingiin.
Siya pa
Tapos,
<laughs> Pag may hihingiin, tapos may kakausap sa kanya, hindi niya maaalalang ibigay yung hinihingi ng isa.
din.
Kasi na, ang bilis niya ma-distract.
oo.
Feel ko ikaw na lang.
Ako?
Oo, kasi naano niya yung pag-aaral,
I choose you. Yes.
Oo, yes. Pag shoot,
pagte-training, shoot, oo, lahat.
shooting.
Shooting.
Ah, sige.
Yes, siya.
Ah, sige. Claim ko yan.
Yes.
Thank you, guys.
Multitasker.
Ito.
Eto.
Siya.
I like warm hugs.
Yan.
Yeah. Physical touch kasi love language. Aray, aray, aray.
Pisikalan.
Siya po.
Siya.
Siya po.
Siya.
Siya Bakit?
Ako po. Not defended.
Bakit? Aba, kanina nga lang papunta dito.
Aba.
Oh, nasa elevator na tong dalawa. Tapos, dinodoorbell ko na. Eto na, eto na. Yung eto niya ata, 1 minute, 2 minutes na nakalipas, wala pa siya. Tapos paglabas niya pa ng unit, nagsusuot pa ng sapatos.
Hindi.
At saka, di ba pagka nagsuot na ng sapatos, nasa labas na, ay, may nalimutan ako, babalik na.
Oo. Yes! Yan siya.
Yes. Mabagal talaga kasi ako kumilos.
No sense of urgency.
Tas makakalimutin pa ako. Tapos, pag Ginagalgal na ako or minamadali na, dun ko malilimutan lahat ng kailangan kong dalhin.
Siya nga yung magpapanik pag may ano.
Yes. At kapag ka may nakalimutan na siya, bad trip na siya. Change mood na.
Yes. Yes, ganun.
Happy birthday!
Hmm.
Charis, kala ko tribute sa'yo, ikaw lagi.
Siya.
Ikaw ba?
Para sa akin kasi tong video na to. Ano ba yan? Para sa akin kasi to, guys.
Kailan ka naging competitive?
Oh, ba't hindi?
Sige, explain mo.
Oh!
Ayan, competitive siya.
Yes. Pagka kasi may mga bagong bagay, kunyari, di ba, itatry namin, tapos di namin magawa, gagawin niyo talaga yung best niyo para magawa niyo yung bagay na yun.
Kumbaga, confident siya. Ah, yes.
Oh.
Siya ang risk taker.
Oh.
Yes.
Oo, ano siya, risk taker. Hindi.
Camera's favorite, Miss Dane Leones.
Ha?
Hindi ko rin alam.
Yes.
Ano lang, tawag dito, sa selfie lang yun sa higaan, ganyan.
Sample na aura. Picture! Siya ang may best selfie sa Instagram.
Yeah.
1, 2, 3!
1, 2, 3!
Siya din, siya din.
Siya din.
Dalawa. Sila roommate eh. Sila.
Pagpasok ng kwarto kanina.
Siya din. Siya din.
Wow!
<laughs>
Kaya magugulat kayo guys pag maayos yung kwarto namin dalawa. Kasi,
Oo, di ba pag ako nakakapunta sa, ay, ang linis ah.
hindi nakapansin.
Kala ko bagong palit yung ano nyo. Naglinis lang pala.
Ako lang guys nagturo dyan maglinis.
Eh!
Excuse me, di sana malinis yung kwarto lagi. Siya, pati stuffed toy niya naka-organize.
Oo.
<laughs> Yes,
Yes.
Ang
Pagpasok mo ng
yes, yes, yes.
konti din kasi ng gamit niya.
kwarto. Yan, siya yung underconsumption.
Yes.
Mm.
Hindi siya mahilig mabili ng kung ano-ano.
Hindi siya nag-hoard.
Tapos tayo kasi yung mahilig bumili-bili, tapos natambak na lang.
Oo. Oo. Yes, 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 yes.
3, 2, 1.
Parang kaming dalawa ni Dane.
Parang ikaw ngayon.
Mas ano ka?
Pa siya.
Mas ano ka?
Ako, mas ako, mas.
Grabe yung insomnia.
Mas ano ka ngayon?
Ay, oo.
Kasi,
Nahihirapan ako matulog.
Kailangan niya ng sleep as well.
oo.
<laughs>
Nag-promo. <laughs>
Para sa mga insomnia.
Nag-ano siya. Ano ba to? Nahihirapan siya makatulog
Makatulog.
Hindi niya makatch yung sleep.
ngayon.
Yes.
Binigay ko na yung gummies ko na pampatulog.
Totoo. Ako na gumagamit nung ano niya.
Pinood trip. Pinood trip niya na yung ano, yung gamit.
Kahit kumakain siya, hindi pa rin siya nakakatulog.
Oo.
Totoo, di ba?
Naantay niya nga magka-araw bago siya matulog.
Totoo. Minsan ganun na. Kunyari, buksan ko yung TV. Or kahit ako lang mag-isa sa kwarto. Bubuksan ko lang yung TV, tapos pag may araw, papatayin ko, tsaka ako matutulog.
Lahat kami!
Yes.
<laughs>
Pero nafe-feel ko ikaw.
Feel ko.
Na-observe.
Oh, feel ko rin ikaw.
Yeah.
Observant. Observe.
Hindi kasi,
Sa mga dance class kay Coach Isay.
pero sinasabi sa atin ni Coach Isay, hi Coach, na ano na tayo, yung memorization natin, ano na, andun na.
Sa pag-pick up.
Sobrang bilis na ng pick-up skills niya. Stop!
Pero totoo, ikaw nga yung mabilis mag-pick up.
Yes. Pero ang tanong, maayos ba?
Ayun, mabilis ka nga mag-pick up.
<laughs> Napipick up lang.
Ayun lang naman ang tanong, di ba?
2,
1, 2,
Ibang,
3, go.
3, go!
ito sa series.
Ah, oo, siya.
Series.
K-drama. Or anime.
Or anime.
Anime.
Si Jel sa movies.
Movies.
Anong genre?
Horror,
Thriller.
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 Action. Diba? Mahilig sa action.
Yes.
Siya.
Ako? Ay, kabog.
May initiative siya. Magchat-chat siya sa GC.
Oo, ano siya ngayon?
Oh, practice tayo, run tayo, ganyan.
Ngayon 2025.
Proud of you this 2025.
Okay. Thanks. <laughs>
1, 2, 3, go.
2, 3, go.
<laughs>
<laughs>
Siya. Minsan nakakalimutan. Ala, yung one time nakalimutan mo, wala ng training day.
Oo.
Oo.
Lumabas siya ng unit na nakapang-training, nakita niya kami.
Oo. Ay, naka-crocs kayo.
Oo.
Nakapang-training? Oo, nasa Viber talaga.
Oo, hindi ko kasi minsan, ay, madalas hindi kasi ako nagtitingin sa ano, sa GC.
1, 2, 3.
1, 2, 3, go.
Ilista yan eh.
<laughs> Isa siyang A-lista.
Oo, kaya. Grabe kaya.
Yes. Grabe kasi siya mag ano eh, mag fan service.
Yes, I love Calista.
Na-appreciate naman namin, baka lang sabihin nyo, hindi kami naiyak ah.
Oo, ako lang naman yung naiiyak, pero hindi naman porket di sila naiiyak, eh hindi nila kayo love.
Oo. Yes.
Yes.
We love you guys. We appreciate you. Thank you so much.
So, that's it for our
Sino ang pinaka 2025 edition?
yes.
Edition?
And
Ayun talaga, as time goes by, nag-iiba-iba talagang mga bagay-bagay, pati ang mga tao, kaya wala talagang, ano, kumbaga, change is constant.
Permanent change is constant.
yes.
Yes.
And it's okay to change. Baka sabihin nila hindi okay.
Oo.
Okay lang yun dahil as we change, we're growing as well.
Yes.
Nagiging better tayo every year. Kaya every year ginagawa namin ang sino ang pinaka dahil nagbabago siya.
Tama.
Yes. Tama, tama.
Yes!
Sana mas nakilala niyo pa ulit kami. And kaya naman, please do like and share this video and click the notification. And click the notification bell.
Click the notification bell.
Subscribe, guys!
Subscribe.
And please do stream our EP
Subscribe!
Sa Disney Channel.
album 4. Yes. See you
Thank you
Thank you so much.
guys.
guys!
Bye!
Bye!
Once again, we are
CALISTA!
Calista!
Bye!
1, 2, 1.
Check.
1, 2, 1.
Check, check, check.
Hey, hey, hey!
Boo, boo, boo.
Tawagin kayo.
Hi! Ay, game na to!
Come on, come on, let's go!
Meron kaming mga
Panuro. We're gonna pick our
Pangulangot.
Mahaba.
Ano sinira?
Natatanggal talaga siya, madulas siya.